Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin itong si MoneyCat na kung saan mahigit two years na rin akong overdue sa kanya. At nagpaparamdam ulit siya. Gumugulto na ako ng damdamin ko. Nagpaparamdam ulit siya after two years, nakaka-receive na naman ako ng mga text mula sa kanya, hindi lang sa text, kundi pati na rin tawag. And one time, merong dalawang beses na sinagot ko yung tawag at nalaman ko nga na taga MoneyCat yung tumatawag sa akin. Sinubukan ko ulit i-open yung account ko sa kanya para ma-check ko kung ano na ba yung ganap sa account ko at nagulat ako sa nangyari sa account ko sa kanya. At yan yung i-share ko sa inyo dito sa ating topic ngayon. Kaya naman kung interesado ka, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi ako nag-share ng mga experience ko at nagre-review ng mga O L A or online lending platform kung legit ba o hindi dito sa ating channel. So ayun nga, pag-uusapan nga natin itong si MoneyCat na nagpaparamdam ulit siya after two years na na-past due nga ako. Nakaka-receive na naman ako ng mga text, hindi lang text, kundi pati na rin tawag mula sa mga agent ni MoneyCat, kung saan dalawang beses na sinagot ko nga yung tawag at nakausap ko yung agent ni MoneyCat. Hindi ko alam kung agent ba yun ni MoneyCat or third party collector. Hindi ko kasi masyadong naintindihan kasi nasa palengke ako nung time na yon. Ang narinig ko lang or naintindihan ko lang is sinabi niya lang na MoneyCat. Anyway, meron akong ginawang vlog about dito dati kay MoneyCat. Ayan siya guys, ilalagay ko lang dyan sa may screen yung kanyang thumbnail or ilalagay ko lang dyan sa may description box or sa may comment section yung link if ever na gusto niyo siyang panoorin. So, bakit ko nga ba na-abandon na itong si MoneyCat? Okay, nung twenty twenty-three guys, no, kasama talaga si MoneyCat sa mga na-abandon ako dahil nga sa sobrang bigat nung time na yon at sa tapal-tapal system. Pero bago yon, good payer ako dito kay MoneyCat at nakailang reloaner na ako sa kanya. Parang nasa seven na reloan na yata ako sa kanya. And binabayaran ko yun siya every twenty-eight days yata nung time na yon. Hindi ko alam guys ha, basta parang one month to pay siya. Pero to be honest ha, based on my personal experience, mas okay pa nga itong si MoneyCat compared dun sa mga O L A na seven days repayment lang. Pero yung problema lang talaga dito kay MoneyCat is sobrang laki ng interest niya every twenty-eight days or thirty days. Hindi ko na matandaan kung ilang days yung kanyang babayaran, pero parang nasa twenty-eight days yata siya. Sobrang laki ng interest niya, like dun sa one thousand, parang six hundred yata yung tubo niya dun. Ganun kalaki yung interest nitong si MoneyCat, kaya hindi pa rin talaga siya mai-recommend na utangan. And sad to say, kasama nga si MoneyCat sa mga na-abandon ako. Dahil sobrang bigat na nung time na yun at depressed na depressed ako nung time na yun dahil sa sobrang bigat ng tapal-tapal system. So ayun nga, bigla nga ulit nagparamdam itong si MoneyCat after two years. At ito nga, nagte-text, nakaka-receive na naman ako ng mga text mula sa kanya. Even calls, tumatawag ulit siya sa akin. Every day na tumatawag sa akin si MoneyCat. And yun nga, may dalawang beses na sinagot ko siya doon sa palengke, sa palengke ako. Hindi ko marinig yung sinasabi niya, pero yung naintindihan ko is yung MoneyCat. And based nga doon sa kanyang text, sinampahan na nga daw ako ng kaso. Makukulong na yata ang person. Pero dito i-share ko sa inyo guys na yung mga text sa akin itong si MoneyCat. August two, nag-text sa akin itong si MoneyCat at nagpakilala nga siyang attorney. Sabi niya dito sa text, ako po si Attorney Brian Cruz ng M O or M O Castañeda Law Office. Ang online lending ay lumapit sa amin at kami ay makakakuha ng legal na dokumento para sa arrangement at para sa paglabag sa A M number zero eight eight seven S C Small Money Claim Act kasama ng otoridad sa iyong City Hall. Ang kabiguan sa di pagsunod ay maaaring magresulta sa pagsasakdal. Bayaran ng utang kaagad kapag natanggap mo ang mensahe ito sa loob ng isang oras. Yun yung text niya. Then mga August four, nag-text ulit siya. Sabi niya, Notice of ongoing barangay settlement. Good day. Inform ko lang na magkakaroon tayo ng barangay settlement sa Tuesday, August five at ten A M para ma-finalize ang posibleng ireklamo laban sa dahil sa hindi mo pagbabayad ng tama sa online lending company kasama ang mga idiniklarang reference upang tumayong witness para dito. Ngayon, huling tanong, ikaw ba ay madadaan pa sa pakiusap o sa barangay ka na magsisettle kasama magiging danyos perwisyo mo sa aming kliyente? Hindi ka inilobliga na bayadan ang kabuuan ng iyong pagkakautang kahit principal amount lamang upang ito'y... So yun yung text niya sa akin. Pero nung time na yun, wala namang nakarating sa <laughs> barangay. Pananakot lang nila ito. August five, nag-text ulit siya, sabi niya, Hello, good day. Ongoing na kami sa inyong munisipyo ngayong araw. Huling tanong, magbabayad ka pa ba or harapin mo na lang ang at ng mga contact person mo ang reklamong nakahain sa inyo na estafa. Small claim, abandon of account at violation of contract. So yun yung text niya noong August five. Ako hindi ko siya pinapaniwalaan, like dinidedma ko lang siya kasi sanay na ako eh, sanay na ako sa mga ganitong text kasi nangyari na talaga sa akin ito before noong twenty twenty-three. Deadma is the key lang talaga. Huwag tayong magpapasindak sa mga pananakot nila, lahat ng mga text nila, calls, or even email, lahat yon guys, part lang ng pananakot nila. Mostly, nakasend to me nilang or nakaka-copy-paste, like sinend sa'yo, isisend din sa iba pang hindi nakabayad. Mag-aaksaya pa ba sila ng panahon na puntahan ka kung sobrang layo ng lugar mo? To be honest, mas mapapagastos pa nga sila dun sa transpo, sa time. Mas mapapagastos pa sila dun compare dun sa sinisingil nilang utang mo. Ngayong araw nga guys, no, kaninang ten A M lang, nag-text ulit sa akin itong si MoneyCat sabi niya dito, magandang araw. Kami ay nakatanggap na ng tawag mula sa inyong municipal officer patungkol sa kaso na aming sinampa laban sa'yo. Anumang oras ay lalabas ng resulta nito at formal itong ihahain sa'yo. Hindi kami nagkulang ng paalala sa'yo tungkol dito habang hinihintay ang resulta nito bukas pa rin ng kumpanya sa payment arrangement mo. Actually, hindi lang naman ngayong araw ako nakareceive ng ganitong text. Even nung isang araw din, nakareceive din ako ng ganitong text pero wala namang ganap.
Dead mice the key lang talaga at sanay na sanay ako sa mga ganitong pananakot nila. Pero if ever man na magbabayad ako doon sa past due ko or yung kahit na principal amount lang, gusto ko magbayad doon sa kanilang sa account ko sa kanilang loan app para sure talaga na masisettle yung loan ko doon. Kasi kapag basta nagbigay sila ng account, tapos hindi naman pala mag-reflect yung bayad ko doon sa account ko, mag, baka ganun pa rin, maniningil at maniningil pa rin sila kahit nabayaran mo na. At nung binisita ko nga yung account ko dito kay MoneyCat, ganito na yung lumabas, ilalagay ko lang dyan sa my screen. And hindi ko na rin siya babasahin kasi sobrang haba plus English din siya. Pero maiintindihan mo naman yung mga sinabi niya dito. Bas bahala na lang kayong basahin guys no, dyan sa my screen. Yun lang naman yung update ko dito kay MoneyCat. Huwag kayong magpapaniwala sa mga text nila. Kahit anong text pa yan, nagpapanggap lang yan silang mga attorney, papanggap yan silang taga-barangay hall, nagpapanggap silang pulis, sundalo, or abogado, whatever na pinapanggap, pinagpapanggapan nila. Kulang na lang magpanggap silang alien. Wala pong nakukulong sa utang sa O L A. Pero ang totoo niyan, nangahara sila sa text, sa tawag. Tinatawagan nila mga contact reference mo at totoo na nagpo-post din talaga sila sa mga Facebook, lalo na sa mga Facebook group dyan sa lugar, lugar nyo. So yun lang naman yung gusto kong i-share about dito kay MoneyCat. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!